Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang bagong super team ng New York Knicks pagkatapos ng trade deadline. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Denver Nuggets. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang New York Knicks sa mga pinaka naging aktibong koponan sa trade market bago sumapit ng trade deadline noong madaling araw. Sa katunayan, nakuha pa nga po nila sa Detroit Pistons sa pamamagitan ng isang trade ang ilang magagaling na players, katulad na lamang nila Alec Burks at Bojan Bogdanovic gamit ang kanilang mga manlalaro na sina Quentin Grimes, Malachi Flynn, Evan Fournier, Ryan Arcidiacono at dalawang second round pick. Kaya dahil nga po sa ginawang move na ito ng New York Knicks, ay tuluyan na nga po silang nakabuo ng isang bagong super team na pangungunahan ng kanilang bagong starting five na bubuuhin na ni Jalen Brunson, Donte DiVincenzo, O G Anunoby, Julius Randle at si Mitchell Robinson. Susundan na rin naman nga po sila dito ng kanilang mga bench players na sina Alec Burks, Josh Hart, Bojan Bogdanovic, Precious Achiuwa at si Isaiah Hartenstein. Sa ngayon nga po hindi pa rin naman kompleto ang lineup na ito ng Knicks dahil sa pagtatamo nga po ng injury ng kanilang mga players. Ngunit kahit na ganoon ay malinaw na rin naman nga po na sapat na ito para sa gagawin nilang push sa kanilang mga huling laro sa regular season at sa darating na playoffs ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Denver Nuggets. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo muna nga po ni Coach Darvin Ham na kahit man nga po hindi na-trade si D'Angelo Russell bago ang trade deadline, ay hindi pa rin naman nga po ito maglalaro kontra sa Nuggets bunsod ang pagsakit ng kanyang tuhod. Kaya dahil nga po dyan ay wala nga po silang ibang choice kundi ilagay at ipalit sa kanya sa starting lineup si Max Christie. At katulad nga po ng inaasahan mga katrops, dahil nga po underman na lineup ng Lakers, ay sobra nga po sila nag-struggle sa pagtatala ng punto sa simula ng kanilang laro. Lalong lalo na si Austin Reaves na sinamantala naman nga po ni Nikola Jokic para maagang makalamang ang Denver Nuggets sa kanilang laro. Pero agad rin naman nga pong sumagot dito sina Anthony Davis at LeBron James para maidikit ng Lakers ang kanilang score. Sadyang mas nauuna pa rin nga pong lumamang ang Nuggets dahil sa pag-init na nga po ng shooting ni Michael Porter Junior Ngunit sa pagpunta nga po ng second quarter, ay si Taurean Prince rin naman nga po nag-init para sa Lakers na siyang rason bakit napapanatili nga po nilang maliit ang kalamangan ng Denver Nuggets. Ang kaso lang mga katrops, dahil nga po sa mga walang kwentang turnover ng Lakers at malamyan nilang depensa, ay napapabayaan nga po nilang Nuggets lalo na si Jamal Murray at Reggie Jackson sa three-point line na siyang dahilan bakit umangat na nga po sa double digit ang kalamangan ng Denver pagdating ng halftime.
Pagdating nga po mga katrops ng third quarter, ay naging mainit nga po ang simula ng Denver Nuggets sa mga pinakawalan nga po nilang three-pointer kaya mas lumaki pa nga po ang kanilang kalamangan. Ngunit paunti-unti rin naman nga po itong hinabol ng Lakers sa pangunguna nga po nila Anthony Davis at LeBron James. Ang problema lang sa tuwing nakakadikit nga po sila dito ay parati rin naman nga pong nagkakamali ang kanilang mga player na siyang rason bakit lumalamang pa rin ang Denver Nuggets. Ganyan nga po mga katrops ang naging senaryo ng Lakers hanggang sa umabot ng fourth quarter. Ngunit simula nga po nang umarangkada naman ang mga hustle plays ni Jaxson Hayes at uminit ang shooting ni Austin Reaves, ay nagawa na nga po nilang maitabla ang kanilang score sa huling tatlong minuto ng kanilang laban. Subalit simula nga po niyan ay nagpakawala rin naman nga po ang Nuggets ng ten to zero run gamit ang mga three-pointer na Michael Porter Junior at Jamal Murray na siyang tumapos at tumalo sa Lakers sa score na one fourteen to one oh six. At kasabay nga po ng pagkatalo ng Lakers ay sobrang nadismaya at nagkagulo nga po ang kanilang mga fans sa social media. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham, masaya nga daw po siya sa ipinakitang effort at performance ng kanilang mga players, sadyang kinapos lamang nga po sila sa dulo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.